Uh, hello po, ito po uli yung lalabas ngayon. Uh, twenty-four ng December. Ito po. Ayan, yung may ilaw siya sa likod. Ito po yung ilaw niya. Ayan, tapos may may ano po pangalan nung may-ari. Ayan po. Ayan yung pangalan ng may-ari, Ronnie and Daisy. Ito po yung carrier niya. Carrier sa taas. Ayan. Ayan. Ito. Ayan. Ito. Ito, bisperas daw ng Pasko. Nagtratrabaho pa rin kami. Ayan o. Oh. Ito po, ang ganda ng pagkakayari na ito. Sa Ghal Iron Works po ito. Ayan o.
Ni Romy, hindi.
Ayan o. Tol, tanggalin mo yung tape niya pala o. May mga tape pala siya dun sa ano. Mali yung picture. Nakuha sa ano. Ayun o. Ha? Hindi. Ayan. Ito po. Ayan o. Naglilinis na. Ito yung upuan niya sa loob. Ang ganda ng upuan niya sa loob. Ito po. Ayan. Ayan yung po yung upuan sa loob. Ayan. Ayan. Ito yung upuan. Ayan. Matibay po yan. Ayan. Ito. Yung mags niya, nakamags na rin. Ayan. Tapos may ilaw. Ayan yung ilaw niya. Sa ano, ayan po, oh. Ang ganda. Tapos naka-engrave po. Ayan. May naka-engrave.
Meron ka na.
Ayan. Sige, lagay mo. Ayan. Tapos yung pintuan.
Shout out kay ma'am.
Ayan. Oh.
Dineliver na po namin.
Ayan, di-deliver po namin ngayon sa San Fernando, La Union.
Ba.
Ayan. Bisperas po ng Pasko ngayon, twenty-four, nagtatrabaho pa rin tayo. Ayan. Ayan. Sige, lagay mo lang, Brad. Lagay mo lang. Ayan yung motor niya.
Ayan.
Badya. Ayan.
Ayan po yung nagpintor, oh.
Ayan po yung ano, nagpintor. Ano.
Wow.
Lagay ka, Brad.
Shout out. <laughs> Ah, shout out.
Ah. Shout out daw, shout out. <laughs> Ayun. Ito, tapos may kalasag siya. Ito, ako naman po yung gumawa. Kalasag niya. Ayan, naka-engrave po siya. Ayan. Ayan, oh.
Hindi po siya machine.
Ayan.
Mano-mano po yan.
<laughs> Ayan, oh, ang ganda. Ayan, napakatibay po na ito, mga sir, ma'am. Pagawa na po kayo sa Ghal Iron Works, Bauang Cavinti.
La Union.
YouTube channel, Ghal Iron Works.
Visit na.
<laughs> Ito po, yan o, mga ma'am. Ayan po.
Kaya gusto nyo po
Okay.
Ng aming